Kim Chiu, nanganganib na rin mag-renew ng kontrata. Ayaw na magpasakop sa Kapamilya Network. Bagong revelasyon na naman. Halos isang dekada na rin ang aktres sa pangangalaga. Ngunit sa kauna-unahang pagkakataon ay tila hindi siya nirespeto bilang artista. Hindi lang kasi isang beses na urong ang kanilang movie ni Paulo Avelino. Nagparaya, nagparaya sila last year dahil pumasok ang JoshLia at KathDen. Kahit sino aalma kung mauulit, diba? Iba kasi ang nangyari ngayon. Walang pahintulot o hindi man lang nakipag-communicate. Sa tagal ba naman ni Kim Chiu, marami na rin sigurong pagkakataon na hawak siya sa liig. Pero this time, pumalag na rin. Nag-unfollow nga sila sa Star Cinema sa sobrang sama ng loob. Ayon nga sa mga komento, unfair yan kasi pang Valentine ang movie, tapos magiging April? Sobra naman. Samantalang ang iba ang bilis ng pelikula. Lalo na yung mga lahi ng bilyonaryo. Pero relax lang Pao at Kim. Baka may ibang plano si Lord. Ayon pa sa isang komento, sana hindi binigyan ng exact date sina Pao at Kimi para hindi nila na-promote noong February twelve. Napahiya sila. Pinalabas pa nga ang trailer ng A B S C B N Christmas presentation. Ibig sabihin, sure talaga yon, kaso biglang na-reschedule.